Nay, kamusta po yung ano, yung Pasko nyo tsaka Bagong Taon?
Masaya naman po. Napaka buti ninyo sa amin na binabigyan niyo kami ng niluto namin. Kaya napakabait ninyo lahat kayo na hindi namin kayang bilhin na ibibigay ninyo, madam. Kaya napakabait ninyo sa amin na kumpleto lahat na binigay ninyo. Kaya napakabuti ang Panginoon at sa inyo lahat. Napakabait ninyo sa amin na yung nang time ng Pasko na hindi namin kayang bilhin yung binigay ninyo, pero napakabait ninyo sa amin. Kaya iniinom ko sa Panginoon na ganito sila, madam, ingatan niyo sila, sabi ko sa Panginoon. Huwag niyo silang pabayaan, sabi ko sa Panginoon, kasi napakabuti nila, sabi ko sa Panginoon. Sabi ko sa Panginoon na napakabait nila sila, madam. Minsan naaalala ko yung pinsan ko na asawa, yung hipag ko. Alam niyo yung pinsan ko noon namatay. Yun, minsan naaalala ko rin siya na wala kaming pinakita na sa ugali namin, sa inyo. At wala din kayo na pinakita sa amin. Kaya napakabuti ng Panginoon na naisip ninyo sa amin ng ganyan na tulong ninyo. Kaya napakabuti ng Panginoon. Walang imposible na dito kayo na tinapon ng Panginoon na tumulong sa amin at makapag-aral kami, yung na hindi na marunong at kayo ang nagturo sa amin na makakabasa kami. Kaya napakabuti ng Panginoon na dito kayo tinapon ng Panginoon na para lahat ng mga kapwa, mga katulad ko ng kulot at hindi kulot na naituro ninyo sa pagbabasa at magsusulat. Kaya napakabuti ng Panginoon at napakabait ng Panginoon at pangalawa kayo. Kaya yun ang naisip ko na hindi namin noon na wala pa kayo, hindi namin na naramdaman ganyan ng pinaka sobra-sobra ang bait ninyo sa amin na hindi namin kayang bilhin. Kumpleto lahat. Kaya Kahit noon na ilang linggo na wala kayo, naaalala din ko kayo. At nagpipiri ako na araw-gabi. Sana hindi sila magsawa, sila madam, hindi sila magsawa sa amin dito na marami pang nangangailangan na gusto mag-aral. At sana kahit may kaalaman kaming kunti, gusto ko pang madagdagan ang kaalaman. Kaya sabi ko, Panginoon, yung pinag-aralan nila, sana maabot <laughs> namin kahit hindi kami na makapunta sa isang lugar. Basta ang yung diretso na ang pagbabasa namin at makapagkwenta ng pera para hindi kami lokohin.
Pangalawang tanong, Nay, ano po yung pangarap nyo sa inyong komunidad ngayong 2025?
Kung pwede lang, kahit isang solar lang sana, kahit ano, maliit. Wala kaming ilaw. Pangarap ko na sana makapag-aral ako ng yung talagang marunong na ako. Makapag-aral ako. Makapag-aral ako sa, halimbawa, meron pa akong kakulangan na hindi ko pa nakamit, hindi ko pa na, yung nababa, yung diretso ang pagbabasa.
Nay, kamusta po yung Pasko at saka Bagong Taon ninyo dito?
Masaya naman po. Lalo po yung mga binigay po sa amin ng pamasko na gamit namin sa New Year saka Pasko po.
Ano po yung pangarap nyo para sa komunidad ninyo dito po sa Gayaman tsaka sa Bagingan ngayong 2025 po?
Parang ganun din po na masaya, ganun po. Basta masaya po kami pag nagkukumpleto po kami.